Ari ng akon pichay. Bakasyon ng aking amo. So, nagbakasyon din ako. 2 araw lang, umuwi ako sa bahay ni amo kasi magdidilig ng tubig sa aking pananim. Malapit na itong itanim. Pichay po yan, galing Pinas. Sino gusto magtanim sa bahay, marami akong punla. Walang pagtamnan. Pwede kayo maghingi doon sa bahay. Pangtanim nyo lang, panggulay-gulay. Kasi marami akong tinanim bago iniwan doon. Nagagalit na ang asawa ko kasi dami daw na ipinunla ako. Ayan pa, oh. Ayan pa, pechay yan. Malapit nang ilipat. Kamote. Ayan, kamote. Ayan. Umuwi lang ako para magdilig ng halaman. Isang linggo ako walang pasok. Ayan, good morning, morning, morning.